Ang pinakamaswerteng araw ngayong July twenty twenty-four. Para po ito sa lahat ng zodiac sign. Ang July ay mayroon po nga isang uh, pinakamaswerteng araw na po pwede tayong gumawa ng ritual at makakasigurado tayo na makakaakit tayo ng swerte. Ang July twenty-nine po ay uh, mayroong uh, auspicious days para sa mga nagnanais na ilipat ang kanilang mga lucky charms o kung nais ninyong linisin ang inyong mga lucky charms sa inyong tahanan, pwede pong gawin yan ng July twenty-nine sapagkat hindi ninyo kailangang mag-alala na kung kayo ay magkakamali o mailalagay ninyo sa hindi dapat na pwesto, hindi po kayo kailangang mag-alala dahil ito po ay isa sa pinakamaswerteng araw para gawin yan. Ang video na to tayo po ay gagawa ng ritual para po sa July twenty-nine. At ang pampaswerteng ito ay maaari natin gamitin para sa buong taon. Pakatandaan po natin mabuti kapag tayo ay gagawa ng ritual, kinakailangan po itatapat natin yan sa maswerteng araw para po makasigurado tayo na mayroong swerteng darating para sa atin at hindi nasasayang ang mga ritual na ating ginagawa. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Purple Rice Ritual. Ang ritual na ito ay ginagawa upang makaakit ng swerte at ganun din bilang magsilbi itong pangontra sa ating wealth area. Ngayong twenty twenty-four po, ang ating mga wealth area, ang Southeast, ay afflicted. So kinakailangan po sabay tayong maglalagay ng lucky charms at ganun din ang pangontra ng mga kamalasan. So dito pwede tayong gumamit ng purple rice bilang ang purple rice na yan, yan ay magsisilbi nating lucky charms at ganun din ang pangontra. Maghanda po kayo ng purple rice. Kailangan po ang purple rice natin may tamang sukat po. Kung makakabili tayo ng one fourth kilo ng ating purple rice, lahat yan ilalagay natin sa mangkok or kung ano mang lalagyan ninyo na may lalim. At lalagyan po yan ng nine coins sa ibabaw. Walang takip. Kinakailangan mailagay yan sa southeast area para po magkaroon ng cure at ganun din uh, magkaroon tayo ng swerte sapagkat afflicted po ang area. So kinakailangan natin parehong lagyan. At yung ritual na yan ay pareho niyang gagampanan ang pag-akit ng swerte at ganun din ang pagbibigay ng proteksyon. Gagawin po yan tuwing uh, merong auspicious days. Hindi po pwedeng gawin yan. Maliban na lang po kung kayo ay pungsoy, uh, marunong kayo magpungsoy o yung pungsoy master ang gumawa niyan para sa inyo, maliban na lang po dyan. Pero kung kayo ay pamilyar lamang, itatapat po natin ang ating mga ritual sa mga auspicious days para po wala tayong consequence. Ibig sabihin, kung mali ang paglalagay ninyo, walang magiging problema. Sapagkat nilagay natin yan sa maswerteng araw. So iniiwasan po natin na maglagay tayo sa maling panahon o sa maling araw dahil baka po magkaroon ng consequence na malasin imbis na makaakit ng swerte. Ilalagay po sa southeast, hindi lalagyan ng takip. So pwede ang mga container na glass, ceramic, iwasan po ang plastic. Sunod. Sunod na gagawin, kumuha ka ng siyam na dahon ng laurel at yan po ay susunugin mo sa umaga po ng twenty-nine. Kailangan po yan ay ipapausok mo sa tahanan mo ng umaga ng twenty-nine. So, ibig sabihin, hanggat hindi umaabot ang one P M, pwede ka ba pong magpausok o mag-sindi uh, ng uh, siyam na piraso ng dahon ng laurel na ipapausok mo palibot sa loob ng bahay mo. Sa loob lang po. Huwag na po kayong lumabas. Sa loob ng bahay, ipapausok nyo po sa lahat ng kwarto, papupuntahan nyo po. At pagkatapos, maglagay din ng purple rice sa ating mga wallet or sa ating mga bag. Maglalagay po tayo ng ilang butil. Pwede tayong maglagay ng nine butil o nine piraso ng purple rice sa ating mga wallet para po magkaroon ito o ma-enhance ito ang rice po. Hindi lamang umaakit ng swerte yan. Yan po ay nagsisilbi ring cure. Katulad po ng salt cure na ginagawa natin, ang rice po ay pwede ring gawing uh, pangontra at pang-akit na swerte. So ngayong twenty twenty-four at uh, sa buong period nine, kailangan po maisunod natin yung ating mga pampaswerte na ginagamit natin sa kung ano ang period na meron tayo. So maglagay po sa ating wallet or sa bag. Siyam na piraso po yan, idadagdag nyo yan. Kung meron ng mga pampaswerte ang inyong mga wallet or ang inyong mga bag, yan po ay idadagdag ninyo. Purple rice in the dining table. Maglagay din po kayo ng purple rice sa inyong mga lamesa. So, pwede kayong yung purple rice ninyo na meron kayo, pwede nyo bawasan ng konti yan. Ilagay ninyo sa isang lalagyan, wag lamang po ang plastic. Kahit maliit lang, lagyan nyo ng purple rice, ilagay ninyo yan sa dining table ninyo. Swerte po yan, umaakit po yan ng swerte. Karamihan po sa atin, gumagamit tayo ng bigas. Ngunit, hindi natin, o yung iba, nakakalimutan nila na dapat ang ating dining table ay meron pong ah, rice na nakalagay sa lalagyan.
At magsindi po kayo sa July twenty-nine ng umaga. Magsindi po kayo ng twelve na piraso ng insenso. Kailangan po, ah, makakapagsindi tayo para po ma-burn ang lahat ng kung anong negative energies man ang nasa lubong ninyo sa simula ng pagpasok ng twenty twenty-four, kung anong trial man ang uh, pinagdaanan ninyo o kung anong problema man yung uh, at maaaring meron kayo, mag-burn po kayo ng twelve na piraso ng uh, uh, insenso po sa tahanan ninyo, sa loob, para po matulungan po kayo na ma-cleanse ang uh, uh, inyong tahanan at makaakit po ng swerte. Sa July twenty-nine po yan gagawin. At palagi po natin tatandaan na maglalagay po tayo ng mga cure sa mga area na kinakailangan nating paglagyan dahil maaari po nga ang mga negative energies na dala ng uh, flying star po ay po pwedeng uh, mas lumakas yan dahil alam niyo naman po ang period nine, ito po ay merong fire energy. So kung may illness star dyan, napapalakas po yan ng uh, fire element. O kung mas maganda kung may swerte enerhiya, napapalakas yan. Kaya lang po, ang ating monthly flying star ay uh, may iba't ibang dalang enerhiya, may swerte at may malas at may illness. Kaya kailangan po, kung may panahon kayo, alamin nyo po, aralin nyo po para mas handa po tayo, para makaiwas tayo sa mga malas na enerhiya at matulungan po tayo sa ating uh, uh, pamumuhay. Maraming maraming salamat po sa panonood. Uh, kung may tanong po, mag-comment lamang po.